Kung ako nakakilala yung uno,
Doctor Sar Candelaria. Carlo Candelaria. Kasi ang karapatan ng bawat isa. Po, uh, kung makikita ninyo, yung, kasi po itong December, talagang taon-taon, nagbibigay tayo ng uh, regalo para sa ating mga magulang. Sa inyo po yun. So, hindi dahil lang po nasa politika kami. Buwan
yun po ay po ko pagbibigyan nyo. Kaya sasamantalahin ko na rin po yung pagkakataon na to na ay pasalamatan.
Barangay Alisod. Magandang umaga po. Kamusta na po kayo? Okay naman po. Opo, nagtataka lang po ako bakit dito po punong-puno po yung silya dito po sa kabila. Eh, eh hindi po. May mga kaaway po ba kayo dito? Wala. Eh baka pwede natin tabihan total magpapasko naman po, no? Okay po. Muli po, ako po ulit si Carlo Candelaria. Ako po ang uh, bunsong anak po ng ating uh, Vice Mayor, Doctor Sal Candelaria. At syempre po, bago po ang lahat, binabati ko rin po ang may-ari at pangulo po nitong uh, ng uh, senior citizen kay uh, Tita Rebecca. Nandito po ba siya? Hello po, magandang umaga po. At syempre, babatiin ko na rin po ang pumapangalawa sa Pangulo ng Senior Citizen. Nandito po si Doctor Sar Candelaria. Siyempre, ganoon na rin po sa ating Mayor, Mayor Lemfaustino, at sa ating mga kasamahan. Magandang umaga po. Uh, siguro po, hindi ko na rin po papakahabain, no? Kasi alam ko naman po, magkikita po po tayo sa tamang panahon, sa tamang oras, para doon ko na lang po ilalatag ang ating uh, plataforma at ang mga programa. Basta ang alam ko po, importante po ngayong umaga, kami po ay babati sa inyo ng uh, isang maligayang Pasko po. At uh, ang lagi ko naman din po nga dalangin para sa ating lahat, para sa, sa inyo po mga senior citizen, na mas uh, humaba pa po ang inyong buhay at uh, ang kalusugan po nyo. No? Importante po yan para po mas marami pa pong panahon at mga Pasko pagsasaluhan po natin ng ating pong mga pamilya. Kaya po muli po, ako po si Carlo Candelaria, magandang umaga po, maligayang Pasko po sa ating lahat.
Amazing morning po sa inyo lahat! Amazing sapagkat bawat umaga pagpapala. Tama po? Siguro po napansin nyo kanina na sobra yung uh, nakaupo sa lamesa, no? No? Nababanggit po yung uh, katulad po ng aking anak si Carlo, si Nino na hindi naman nakaupo ngayon, no? Uh, bilang mga konsehal. Pero kasama po natin si Vicky uh, Piray at saka si Konsehal uh, Jun Bernardino. Alam po ninyo, sa amin walang uh, magkakaibigan po tayo kami, kakapatid, at uh, ganyan ang turing ng ating uh, punong bayan na uh, Mayor Lemfaustino, na kahit sabihin nasa kabilang uh,